Magandang hapon, tanghali't gabi sa inyong lahat. Ito nga pala guys si MacJen Vlog ang nagbabalik for today's vlog. Dahil nga umagang umaga, wala sa mood ang mga bata. Dahil nga ang aga ng gising. Dahil nga regular days na ang pasok nila, bali sa mga next week mga kamakjen, wala nang silang pasok at si ate naman magpa-practice siya ng graduation ceremony. At sigurado yan, makakasama ko si Bunsoy sa aking trabaho sa opisina. Doon muna siya magtatambay hanggang sa matapos ang oras ko and after nun, susunduin namin si ate sa school. Pagpasensya nyo na mga kamakjen, pag gantong boses ko dahil nga nagpapalit ang panahon, nagtatag-init na, karamihan sa atin talagang magkakasakit dahil nga mga kamakjen, si Mami galing Pilipinas at si Bunsoy, mga ilang araw lang mga kamakjen, nagkasakit si Mami, ninuubo at sinisipon. Pero alam ko naman, magiging okay sila dahil nga nag-iiba ang panahon at nagbabago rin ang pakiramdam nila. Kumbaga, nag-a-adjust sa panahon ng Saudi Arabia. Kaya nga mga kamakjen, nung araw na dumating sila, kagabihan pa lang naman, in-adjust ko agad para at least hindi siya agad magkasakit. At syempre, dahil nga isang buwan silang nawala at natuyo ang palayan, kailangan ng tubigan. Para lang yan ng mga halaman mga kamakjen, kulang sa dilig. Kaya kailangan diligan ng diligan araw-araw. Dahil nga nagre-request sa mga bata, gusto ng brother at sister, tingnan natin kung anong mangyayari mga kamakjen. Kaya nga naman mga kamakjen, pag talagang bata ka pa at kayang-kaya mo pang umisa, umisa ka na, idalawa mo pa.
Nice.
<laughs> At dahil nga wala sa mood ang mga bata, ini-enjoy na lang namin ang paglalakad namin sa tirik ng araw. Alam niyo ba mga kamakjen, ang aga-aga ngayon, anong oras? 7:30, init-init na dito. Pero siguro mga kamakjen, mga ilang buwan lang, o linggo siguro, baka mamaya dumating na yung humidity. Napakatindi yun. Kumbaga, sandali ka lang sa labas, maglalakad ka ng konti, papawisan ka na ng husto. Ang sabi naman ng iba, pag humidity, maganda dahil papawisan ka ng husto, pero hindi mga kamakjen. Ang humidity mga kamakjen ay isang mga bagay na lumalabas sa katawan natin, ang tubig na iniinom natin. Kaya mas mahirap pa nga kamakjen pag humidity dahil nga nauubusan tayo ng tubig sa ating mga katawan. Pag lagi tayong pinapawisan ng husto. Kaya mga kamakjen, lagi tayong iinom ng tubig araw-araw. Oo, si MacJen Vlog, payong doktor. Ayun no, may pa-doktor-doktor ka ba dyan? Hindi ka na lang magpaliwanag. Hanep ka. Kaya nga mga kamakjen, sa tagal namin nakatira dito sa Saudi Arabia, gamay na namin at alam na namin ang sitwasyon kung paano kami mag-adjust sa mga panahon na dumarating. Tag-ulan man yan, humidity o tag-araw. Pero syempre mga kamakjen, talagang makakatawan natin ay mag-a-adjust din tayo magkakasakit. At syempre, naandyan naman ang insurance, gamitin yan! Magpa-check up, magpagamot at bibigyan ka ng sandamakmak na gamot. Ay nako po. Ang sakit mo lang is ubo at sipon. Bibigyan ka siguro mga 4 o 5 tableta, iinumin mo araw-araw. At dahil nga libre ang insurance dito, minsan mga kamakjen, hindi namin nagagamit. Minsan talaga napapriority namin dahil may mga minsan ng mga bata nagkakasakit ng malala. Kailangan talaga silang i-confine. Tulad sa akin mga kamakjen, kung mararanasan ko lang mga kamakjen, yung nangyari sa akin siguro in the past few months. Talagang nagkasakit ako. Siguro mga kamakjen, mag-upload ako ng video ko na yun sa nangyari sa akin para naman makita ninyo kung ano naging itsura ko noon. Kaya ba ako nakakalbo ng ganito? Kaya mapapansin niyo mga kamakjen, bakit manipis ang buhok ko? Kasi nga, dahil nga siguro 40 ka na, matanda ka na.
Hindi siguro. Sabi nga nila, life begin at 40. Eka nga, di ba? Grabe naman ang life begin at 40 na yan. Nakakalagas ang buhok. Grabe ah. Pero kahit papaano, mga kamakjen, hindi ko na masyadong pinapansin yan dahil nga mas kailangan natin i-priority ang ating kalusugan. Hanggat maaari, mga kamakjen, sa pang-araw-araw na ginagawa natin, sa paghahatid sa mga bata, sa pagpapasok sa trabaho, ang kailangan natin mataas na immune system at ating kalusugan. Kaya hanggat maaari, mga kamakjen, sa panahong ganito na mainit talaga, huwag natin hahayaan na hindi tayo nakakainom ng tubig sa pang-araw-araw dahil nga lagi tayong pinapawisan at para lalo tumaas ang ating immune system, mga kamakjen. Kaya kung mapapansin nyo, may dala akong Aquaflask dahil nga nilalagyan ko palagi ng malamig na tubig para hindi ako nadidehydrate, mga kamakjen. Mahirap talaga pag ikaw ay nakulangan ng tubig at nagkakasakit ka. Ang hirap pa naman ngayon, mga kamakjen, pag nagkasakit, ang tagal gumaling kahit na umiinom ka ng gamot, di ba? Sa muli, mga kamakjen, maraming maraming po salamat sa walang sawang panonood at suporta sa aking mga videos. Ito nga pala si Macjen na nagsasabing gawin nating habit ang kasipagan, huwag ang katamaran. Mag-iingat po kayo palagi dyan. Please don't forget to follow, like, and share. Bye-bye! Ingat po kayo palagi dyan and always pray every day.